Magandang araw sa lahat. Welcome to my vlog, NCG GAMEYARD. Ipakita ko lang yung mga sisiw natin na naka-range. Ano na pala ito? Mga kakiril, baby kakiril. O, pakainin muna natin sila para makita natin. Okay. Mga 20 peraso ito lahat. Ang white kelso nasa ano, 11, 14. Tapos may tatlong machine kelso saka tatlong 5K sweater na naka-cross sa Boston Roundhead. Oh. 2.5 months na sila. 2.5 months. Okay. Ayan. So ang range area nila masyadong matarik. Pero kayang-kaya na nilang bumaba, akyat, baba, akyat, baba. Ngayon, ang problema, itong anim dito, medyo hiwalay ito sa grupo ng yung 14. Itong tatlong machine kelso na at saka tatlong white kelso na nakuha ko sa AC Game Farm. Pag kumain tong mga malalaki, yung matanda sa kanila, hindi sila makasabay sa mga malalaki. So doon muna sila sa baba. Pagkatapos ng mga malalaki, saka sila aakyat. Eh, wala kasi akong masyadong ibang lugar na mapaglagay. Hiwalay ko sana sila, pero di bali na. Malapit na rin silang yung iba ko. I-harvest ko sa isang buwan na lang siguro ito.
So, okay. Meron tayong bagong pisa. Ito yung kuan, 3 days, 3 days old. Pipisa lang sa incubator. Ang ano ito, 25 pieces. Ang 10 nito, yung lemon na broodcock, nakakross sa 5K sweater. Ang 15 piraso, ito yung pure, straight na kuan, golden boy sweater. Meron na ito yung primerong anak ng golden boy na na-acquire ko sa Koja Game Farm. Ayan. Balak kong ilipat ko ito dito sa kabila. Kasi masikip sila. Ilipat ko dito, ilipat ko dito. Tsaka yung laman nito, mayroon ditong 8 piraso, ilipat ko doon. So dito na sila. Mamaya. <laughs> Mga ano rin ito, mga 5K sweater naka-cross sa Boston Roundhead. Okay. Punta tayo sa, tingnan natin yung ano, yung mga blacks, yung super brown red na naka-cross sa Milsons Black. Yung na-acquire ko sa Easy Game Farm. Okay, punta natin. Oh. Ito yung ano na, ito yung super brown red na naka-cross sa Milsims Black. Yung galing sa Easy Game Farm. Okay. So palagay ko mayroong apat na lalaki at saka apat na babae. Ayos na yan. Ito, hindi ito for sharing. Gagawin ko kasi itong ano, gagawin ko itong materyales para may super brown red at Milsons Black ako. Yung isang lalaki, balisiyam ito lahat. Yung isang lalaki, ano yun, 5K sweater na cross sa Boston Roundhead. Ano na ito sila, mga nasa isang buwan at 1.5 months, parang ganun. 1.5 months na siguro ito. Okay. So, ayan sila. Pakainin natin. Hanggang dito na lang. Please subscribe yung mga hindi pa nakapag-subscribe para updated kayo sa mga ito lang, sa mga manok ko sa breeding. Baka may kursunada kayo, eh, kontakin nyo lang ako. So, sa muli, maraming salamat.